Ang pambansang dahon ng Pilipinas ay anahaw. Kiti niyo. Mao ini ang pambansang dahon ng Pilipinas. Oh, kaupay. Napakaganda ng pambansang dahon ng Pilipinas, anahaw. Ito ang puno ng anahaw. Sa mga bata na hindi nakakaalam, ito ang ating pambansang dahon ng Pilipinas. Paki-share naman at paki-like sa nakun mga video. Mao ini an atu pambansang dahon, anahaw. Tingnan niyo po, napakaganda ng dahon ng anahaw. Kung makikita mo, ang lalaki. Oh, ayan ang pambansang dahon natin. Paki-share naman at paki-comment sa nakun video. Daku it nga bulig sa nakun pamilya.